Guys, good morning. Nagtataka ako guys, bakit yung oregano ko, eh, yung dahon, eh, kakaganito oh. Oh. Na ano siya, yung may mga kain. Kaya pala guys, nakita ko ngayon yung tipaklong. Ayan, hindi kaya siya yung kumakain ng mga dahon ng oregano? Ayan guys, oh, tingnan nyo oh, mga kabilmanians. Ayan oh, tingnan nyo oh. Ayan, kita ba? Ayan siya. Oh, ang lalapad sana ng dahon ng oregano ko. Kumuha ko kagabi at ipanggagamot ko nga sa lagnat. Ang lalaki ng dahon, may mga kain. Hindi kaya siya ang kumakain ng dahon ng oregano, guys. Tingnan nyo yung tipaklong, ayan oh, nakadapo sa dahon. Ayan. Ayan guys, oh. Hindi ko alam kung siya nga ang kumakain ng dahon o yung uod na malaki, guys. Tingnan nyo, oh. Ang lalaki sana guys ng dahon ng oregano ko. Kumuha ko kagabi. Pinipili ko yung malalaki. Puro may mga kain. Ayan, tingnan nyo, oh. Ang lalaki sana ng mga dahon. Ayan, oh. May mga kain siya. Ayan. At tulad nito, ang lapad ng dahon. Tingnan mo, may mga kain. Ayan, oh. Ayan po, oh. Tingnan nyo, oh. Kinakain siguro. Kundi uod na malalaking kulay green. Eh, baka ito nga. Siya nga. Ayan, oh. Ayan, guys. Nakikita ba nyo yung tipaklong na green na malaki? Nakadapo sa dahon. Ayan. Hindi kaya siya yung kumakain ng dahon? Kasi dati nakabuhay na ako ng lemon. Naubos ba naman yung mga dahon? Ang natiray katawan. Aya. Sana itong papaya ko eh, magdiretso ang bunga. Meron na po siyang bulaklak. Ayan. Ayan. Sa balde lang po siya nakatanim. Ayan, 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 ayan. Kung nakikita nyo po, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan po, oh. Yung aking papaya, sa balde lang po yan nakatanim. Ayan. Pati po yung malunggay. Magkatabi po silang dalawa. Magkatabi po silang dalawa sa isang balde. Magkasosyo silang dalawa. Nakatanim. Ayan po, oh. Kaya po yung aking papaya, sana magtuloy ang bunga. May bulaklak na po, oh. Maliit lang na puno. Yeah. Ayan po, oh. Pag po yan ay namunga, eh, may pantinola na ako sa manok. Hindi na ako bibili ng sayote. Yan po, oh.
Yeah. Magkasosyo po silang dalawa sa isang balde. Papaya at saka malunggay. Nakatanim sila sa iisang balde. Magkahati po sila. Yeah. Ah, magkasama po sila sa isang balde pala. Yan o. Yeah. Tumataas po pala ang oregano. Oh, lagpas na po sa sampayan ko eh. Oh. Ito po, may bago po akong tanim na ampalaya oh. Yan oh. Yan po yung aking tanim na ampalaya. Ay, kabayo mo. Ako po eh kasalukuyang nagsasampay ng nilabhan ko. Ayan pa po yung isa kong ampalaya. Ayan. Yung po mga pinagbalatan ng saging, nilalagay ko po sa balde na may lupa. Saka po yung balat ng itlog. Para po maging pataba sa gulay ko. Sa mga tanim ko. Dati po eh nakaani na ako dito na ampalaya. Sana nga po magdiretso tong nabuhay kong ano na to, oh, na ampalaya oh. Ayan pa po oh. Pag po yan na yan nagdiretso, eh meron na rin po ako mapipitas na may aanihin na rin po.